Hinahamon ng guro ang babae. Kunin mo ang kanyang manika. Sa basag na salamin, nag-aalalang babaeng nakatingin. Nanlaki ang mata ko nang dumampi ang kamay ko sa salamin. Gusto pala iyon ng guro. Naglalakad siya sa paligid ng salamin sa lupa. Ibalik ang manika. Galit na galit ang guro at napag-alitan. Siya pala ang gumaganap bilang bulag na si Helen Keller. Ano nakakakita ng panganib ang isang bulag? Kahit mahilig umarte si Xiaomei, tanga siya. Huling beses na siyang umaarte upang gampanan ang papel ng isang manika. Tinulak siya ng mga kaklase. Nakaupo pa rin siya. Galit ang guro. Hayaang ipakita niya ang husay sa pag-arte ng kanyang manika. Anong mga kasanayan sa pag-arte ang maaaring mayroon ang manika? Kung itulak mo ito, ito ay babagsak. Iniling ng guro sa kanyang kaklase na itulak muli siya. Sa pagkakataong ito ay bumagsak si Xiaomei sa lupa. Ngunit bigla niyang inilahad ang kanyang kamay. Hindi ito aksyon ng isang manika. Panoorin ang pagganap ni Xiaomei. Galit na guro, maaari lamang siyang gumamit ng mga kahoy na patpat. Pag-aayos ng katawan ni Xiaomi. Ang pataas at pababang joints ng katawan ay hindi nagagalaw. Kahit madalas masaktan, ngunit upang kumilos bilang isang manika, ginagawa niya ang lahat gamit ang tabla. Sa huli, siya ay kasing tigas ng isang manika, pero may mali sa ekspresyon niya. Natigilan ba ang manika? Mga manika na walang puso. Nakatagpo ng isa pang problema ang Xiaomi. Tinuro siya ng guro, tratuhin ang iyong sarili tulad ng isang bato o lupa, para kalimutan na tao ka. Araw-araw siyang nag-eehersisyo ng kanyang utak. Ako ay isang bato. Sa wakas, opisyal na magsisimula ang palabas. Nagulat ang mga manonood sa performance ng dalaga. Walang makapaniwala na ito ay nilalaro ng mga totoong tao. Si Xiaomei ay naging sikat. Naging kandidato din siya para kay Helen Keller. Ngunit ang kanyang kalaban, ito ay si Kuihua, isang child star sa industriya ng pag-arte. Para maramdaman ang mundo ng mga bulag, pumikit siya at nagpraktis na maglakad pababa ng hagdan. Ito ang librong inihanda niya. Kung matapakan mo, babagsak ka. Saglit na nag-alinlangan si May. Maglakad sa paligid ng iyong mga paa. Kahit paano ka magpraktis, ni hindi niya kayang gampanan ang papel ni Helen. Sinundan ni Kuihua ang batang babae. Bantayan mo siya. Napagtanto ko kung ano ang hitsura ng isang tunay na bulag. Medyo sumandal siya sa pader. Naglagay ng mansanas ang kaklase sa harap niya. Nang makita si Kuihua na tatapakan ito, pinigilan siya ng kaklase, pero naapakan pa rin niya ang mansanas at nahulog. Pagkatapos ay hawakan ang lupa gamit ang iyong kamay. Malaki at bilog na hugis. Matapos makumpirma na ito ay isang mansanas, ngumiti at kumagat. Pinuri siya ng mga kaklase dahil sa kanyang mahusay na pag-arte. Nandito si May, gawing magulo ang kwarto. Naka-headphones pala siya, blindfold na may puting tela. Isipin mo ang iyong sarili bilang Helen Keller. Kapag nagugutom siya, gumagapang siya sa kusina. Natapon na gatas. Napakamot ako sa kamay at dumyugo nang buksan ko ang lata. Ngayon, gumulong ulit siya pababa ng hagdan. Sirang binti, gustong tanggalin ni Xiaomei ang tela. Pakiramdam niya ay miserable ang pamumuhay ng ganito. Umupo si Kuihua sa lupa at nilaro ang kanyang mga kuko. Biglang may gumawa ng malakas na ingay. Binalaan siya ng lalaki na mag-ingat. Tumingin sa likod, si Kuihua ay tila walang naririnig na anumang tunog.
Malapit na ang laro. Ang pamagat ng programa ay Helen Keller na hindi nakikita o naririnig. Ano kayang naglalaro mag-isa, kaharap ang magaling na acting na si Kuihua. Manalo kaya si Xiaomei sa pagkakataong ito? Tinakpan ng guro ang dalaga. Kunin ang bola. Tinamaan siya sa mukha. Hindi umiiwas ang dalaga. Malakas na tumama sa mukha niya ang bola. Mukhang natatakot ang dalaga. Pinuri ng mga hurado ang kanyang galing sa pag-arte. Nag-iinarte pala siya. Helen Keller na hindi nakikita o naririnig. Walang hiya bilang child star. Tinanggap ng mabuti ang acting ni Lindsay. At ang susunod ay gaganap na Maya, na walang karanasan sa pag-arte. Tumingin sa tambak ng mga laruan sa lupa. Ano ang gagawin ni Helen, na hindi nakikita o naririnig? Matagal na pinag-isipan niyon ni Maya. Pagkatapos ay napahiga siya sa lupa. Lumapit ang mga judges at tinapak siya ng gising. Matapos niyang hawakan ang libro ng trainer at kinuha iyon. Napunit ito na parang baliw. Ito ay isang mahalagang senaryo. Gusto siyang pigilan ng mga hukom. Si Maya ay nalubog sa sarili niyang mundo. Patuloy na umarte. Parehong maganda ang performances nila. At ang susunod na pagsubok ay mas mahirap. Ang pamagat ay, ano ang hitsura ni Helen Keller sa hapunan? Ang mga babae ay nasa display mode. Pagdudurog ng daliri, kinuha ko ang pansit at isinubo sa aking bibig. Ito ay isang klasikong palabas sa entablado. Sarap na sarap kumain ang dalawang katabi ko. Kumakain si Maya na parang baboy. Baon mo ang iyong mukha sa isang mangkok. Noong naghapunan si Helen bago siya sumikat. Parang ganito, flaxseed dipping sauce gamit ang mga daliri. Ilagay ito sa iyong bibig, iikot ang iyong ulo at iluwa ito. Sa gulat, dumampi na ang palay sa lupa. Ito na naman ang pagkaing tinamaan niya sa lupa. Pinalamanan sa bibig. Kahanga-hanga ang performance ng lahat. Mukhang naguguluhan din ang guro. Sino ang maaaring manalo sa larong ito? Hiniling ang mga aktor na bumalik sa waiting room at maghintay. Ang Flax ay tumigil sa paggana. Tinanong siya ng mga hukom kung bakit niya itinapon ang pagkain. Lumalabas na hindi niya inaasahan na maanghang ito noong una. Ang sagot ni Linseed ay muling ikinagulat ng mga hurado. Di ang pagkain ay kinakain ng sabay. Labis na nagulat, kaya sumuka ako. Ang kanyang katawan at isip ay ganap na naging Helen. Kahit sa sala, hiniling din na umupo tulad ni Helen. Biglang tumunog ang fire alarm. Gulat na gulat ang tatlong babae. Lahat sila ay balisang tumingin sa paligid. At kitang-kita ng mga judges ang kanilang performance. Si Maya at Flax lang ang nanatiling tahimik. Pagkatapos ay pumasok ang mga hurado. Ang laro ay ipinahayag na tapos na. Hanga-hanga ang performance ng dalawang babae. Maaari lamang magkaroon ng isang panalo. Hinati din ang mga judge sa backstage. Pagkatapos ng pagtalakay, mga resultang lampas sa inaasahan ng lahat. Isang kawawang babae na gustong maging big star para umarte sa isang pelikula. Pero hindi sikat na artista ang kalaban niya. Isa itong child star mula sa isang artistikong pamilya. Lahat ay naghihintay na makita ang biro ni Maya. Nagkusa ang kawawang babae na magtanghal. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng kulungan. Gusto kong asarin ang loro sa loob.
Hindi ko inaasahan na lilipad ito. Ini-imagine ni Maya, lumilipad ang mga ibon sa paligid ng bahay. Lumipat muli sa mesa, nagtawanan ang lahat. Ano ang nangyayari? Sa palagay ng guro ay napaka-interesante ang kanyang kilos. Hindi pinansin ni Maya ang pangungutya. Dahan-daang humakbang para hawakan ito. Lumipad muli ang loro sa sinag. Tinanong siya ng bata kung bakit siya tumigil. Sensir Maya, lumipad ang loro. Hindi sigurado kung paano ito aalisin. Lahat ng iba ay tinatrato siyang parang bata. Pinahahalagahan ng guro ang kanyang pagganap. Hinamon pa siya ng child star na si Lindsay. Pumito siya ng mahina at pumunta sa ilalim ng chandelier. Itaas ang iyong kamay sa langit. Ikinapak ng loro ang mga pakpak nito at huminto sa kanyang kamay. Nagulat si Maya nitong kakaibang tanawin. Pagkatapos ay pumunta siya sa kulungan at binuksan ang pinto. Ibalik ang loro, isang tunay na artista. Ang kanyang pagganap ay pinalakpakan ng lahat. At ang flaxseed ay ikaw. Ang pinakamalaking kakumpetensya. Oo naman. Pagkatapos ng isang grupo ng mga laro, ginampanan din ng dalawa si Helen Keller. Maraming insidente ang nangyari noong rehearsal. Hindi lang pinunit ni Maya ang ulo ng manika. Hinawakan din niya ang ulo ng guro at binasag. At ang pagganap ng Linseed ay napaka-stressful. Ngunit hindi siya gumaganap ng maayos sa mahirap na eksena sa dula. LRTALVERT. Helen Keller na hindi nakikita o naririnig. Maging layaw sa iyong ama. Napakabagsik. Mabuti na lang at tinuruan siya ng guro na magsalita araw-araw. Ang salitang natutunan ni Helen na sabihin ay tubig. Ang mood ni Helen nung sinabi niya yon. Huwag kang kumilos ng pareho. Ang mga buto ng flax ay dapat na iwisik ng tubig. Tama ang mood ni Helen kapag naiintindihan niya ang tubig. Hindi pa rin gumagana ang mga resulta. Muli niyang nilaipat sa maximum ang shower. Ilagay din ang iyong kamay sa umiikot na washing machine. Kiramdam ang whirlpool. Biglang huminto ang washing machine. Maluwag pala ang plug. Sa sandaling pinipiga ng flaxseed ang plug, may kuryenteng dumaloy sa kanyang katawan. Sa wakas ay naintindihan na niya. Pakiramdam ni Helen D. na humipo ng tubig minsan. Nahawakan ko di minsan sa sarili ko. Ay ang parehong pakiramdam. Master ang pamamaraan. Ang parang buhay na pagganap ng flaxseed ay nagpasindak sa lahat. Masasabing hindi pa rin maintindihan niya ang mood ni Helen. Sinanay niya ito ng 1,000 beses sa ibabaw ng tubig. Pumunta sa gitna ng lawa. Humiga ng tuwid, lutang sa ibabaw ng tubig.